Magandang umaga sa inyo lahat. <clears throat> Excuse me. Mayroon lang akong tanong bago tayo magpatuloy sa ating devotion para sa araw na ito. Was there a time sa buhay ninyo na meron kayong ginawa pero alam nyo na mali, subalit dahil wala nakakita, eh ginawa nyo pa rin? Feeling na parang wala naman nakakakita eh. Meron ganon? Sa akin, meron po akong ganong karanasan. I-share ko lang po sa inyo panandalian. Sapagkat maalala ko po nung ako po ay mga around mga siguro mga 5 or mga 7 years old, this thereabouts. No, kasi ako, there was a time na hindi ko alam kung saan ako nakakuha ng pera. Nagkaroon ako ng pera dun sa aming lumang tirahan at bumili ako ng tinapay doon sa katabi naming tindahan. At nung bumili ako ng tinapay, habang naglalakad kumakain ako. Tapos, eh, alam mo yon, parang ayaw ko mag-share sa mga kapatid ko. Tatlo kami magkakapatid nung time na yon. So, ang ginawa ko, tinago ko po yung tinapay na yon. <laughs> Yung natitirang tinapay. Tinago ko po doon sa isang sulok ng aming pong tahanan. At nung habang kami naglalaro, yung nagkataon na yung aking kapatid, umakyat siya sa puno ng aratilis. Alam niyo naman siguro yung itsura ng puno ng aratilis. At nung time na yon, eh, natumba po yung aratilis. At yung aking kapatid, yung sumunod ko na younger brother, eh, natabunan. <laughs> Hindi namin alam kung paano siya hanapin po doon. Kaya sa aking kaba, sa aking takot, alam niyo po, ang ginawa ko po, dali-dali akong tumakbo sa loob ng bahay. At alam niyo po, ang kinuha ko po, yung isang pirasong tinapay na <laughs> tinago-tago kong tinapay. At yun po yung ano ko po, yung pong ibinungad ko po dun sa kapatid ko. Habang tinatawag ko siya, sinabi ko na, alam mo, Bob, sabi ko, yung kanyang pangalan, sa Bob, meron akong tinapay, lumabas ka dyan. <laughs> So, yun po, ang ibig sabihin lang po noon ay may mga bagay sa buhay natin, ano, may mga pinakatago-tago tayo, pero dumadating yung punto na wala tayong magawa kundi ilabas. Ganon din yung ating mababasa sa aklat ng Unang Korinto, Kabanata 4, talata 5. Ang sabi po dito, "Therefore do not go on passing judgment before the time, but wait until the Lord who comes, who will both bring to light the things hidden in the darkness, and disclose the motives of men or motives of men's heart, and then each man's praise will come to him from God." May the Lord bless the reading of His word.
Ngayon, himay-himayin natin yung talatang ito. Ang sabi po dito, ito po ay babala ni Pablo sa kanyang liham doon sa mga taga-Korinto. Ang sabi niya, huwag kayong humusga, huwag niyong husgahan yung kapwa niyo sapagkat hindi pa napapanahon. Ang ibig sabihin lang po noon ay pinapahayag ni Pablo na tayo bilang tao, tayo bilang mga makasalanan, wala tayong karapatang humusga kahit sino man. We do not have the kahit na ano po, kahit na we do not have the right, no, na husgahan yung ating kapwa. Sapagkat yung sabi niya, before the time, ito yung time na ito na tinutukoy po niya, ito po yung si Jesus. Si Jesus lang po ang may karapatan at may kapangyarihan na humusga sa sanlibutan. Yun po yung kanyang ano po, yun po yung kanyang sa totoo lang, yung kanyang gagawin sa kanyang muling pagbalik. Alam naman natin, babalik muli si Jesus. Kaya nga doon sinabi po niya, hindi po tayo, wag ho tayong humusga kahit kanino man. Okay? And then sabi niya, until the Lord comes, who will both bring to light the thing hidden in the darkness. Ibig sabihin po noon, ang ating Panginoong Hesus ang siyang maglalantad. Ilalantad niya sa kanyang liwanag anuman ang mga bagay na itinago o tinatago sa kadiliman. Eh alam naman po natin na kahit anong dilim na isang lugar, kapag mayroon pong isang ilaw, mayroon pong isang liwanag, lahat po ng darkness na yan, lahat ng kadiliman na yan ay nawawala. No? All of these are being dispelled, ika nga sa Ingles. No? Yun po yun eh. Yun po yun yung mangyayari pagdating po ng ating Panginoon. Kaya nga po, ano man ang nasa ating saloobin, wala po tayong garanti na <laughs> kahit ano po, na ang ating pinakatago-tagong sikreto sa buhay ho natin ay hindi po mai-expose. Lalabas at lalabas po yan. At dinugtungan pa po nito, no, sa talatang ating binasang, sabi po ni Pablo, and disclose the motives of men's heart. Ayan na po. No? Hindi lang po mailalantad yung ating mga bagay o ginawa sa kadiliman o sa mga bagay na akala natin wala nakakakita. Ngunit sabi nga po dito, ay ilalantad pa po ng Panginoon. God will show, God will reveal the motives of our hearts. Yun ano po yung mga motibo ng ating pong puso, yung mga bagay na ginawa po natin. Kaya po pagka ang ating pong ginawa, ang motibo po ng ating pagtulong, ang ating motibo po ng pagmamahal ng ating kapwa, And lahat po ng mga bagay na ating ginawa, malalantad po yan. At ito po ay magaganap sa muling pagbabalik ni Jesus. He will be the one to disclose anything and He will be the one to expose the motive of our hearts. Kaya po, pag tayo po'y nagkukunwari, tayo po ay nagsisinungaling, at tayo po ay hindi naging makatotohanan sa ating pong gagawin at ginagawa, ito po ay malalantad. Kaya lang po napakaganda yung pinakahuling bahagi ng talata. Ang sabi nga po dito, then each man's praise will come to him from God. Ito po napakaganda, no? Ibig sabihin po nun, kapag ang puso po natin ay ayos sa Diyos, kapag ang puso po natin ay tama po, no, sa lakarin na ang ating lakarin sa Panginoon, ang Panginoong Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng papuri. He will be the one to praise us. He will be the one to showcase, no, yung ating pong ginawa at ipapakita niya po yung kanyang kaluguran doon po sa ating pong ginawang mabuti, at habang inexamine niyang puso natin na ilalantad na tama po, sariwa, pure, dalisay ang ating puso sa kanyang harapan. At tingnan po natin sa Roma 2:16, mayroon po maganda po tayo mababasa po doon. Sandali po. Romans 6, 2 verse 6, verse 16. Ang sabi po, ayan. On the day when according to my gospel, ito po sumusulat po muli si Pablo, sabi niya, God will judge the secrets of men through Christ Jesus. Iyan po, no? Yun po yung panahon na po, nabanggit natin kanina na ang Panginoon pong siyang maghusga. Ano po ang mga sikreto po natin? Ano po yung mga bagay na akala natin ay wala nakakakita? Kapatid, kaibigan, hindi po yan tama. Nagkakamali po tayo sapagkat lahat ng bagay po ay alam ng ating Panginoon. Kaya nga po, yun po yung pakakaingatan po natin, no? Na kahit na akala natin ay walang nagmamasid, walang tumitingin, pag ang ating ginagawa, alam po natin sa ating puso ay mali. Ito po ay ilalantad at ilalantad ng ating Panginoon. Now, what is the antidote to that? Ano po yung kanya, ano po yung maaari natin maging solusyon sa mga bagay na katulad nung nabanggit po natin? Lalo na po kapag ang ating kinatatago-tago ay hindi maayos at ito po ay kasalanan sa harapan ng Diyos.
The best and the only way we can do to relieve us from this kind of a situation is to ask for God's forgiveness. Ayun po, humingi po tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Humingi po tayo ng kanyang paglilinis ng ating puso. At alam niyo po, napakabuti ng Panginoon. Because the moment we ask for forgiveness, the moment when we ask Him to cleanse our hearts, ang ibig sabihin po noon, pag nilinis na po ito ng ating Panginoon, pag tayo po'y kanyang pinatawad, hindi niya na po ito maalaala. Ayan po. Yan po yung guarantee po ng salita ng Diyos, no? Na kapag tayo po ay nagrepent, nagsisi sa ating kasalanan at ating inilapit ito sa Kanya at hiningi natin ng pagpapatawad ng Panginoon, tunay nga po, no? Tunay nga po, siya po ay matapat, siya po ay mabuti, siya po ay totoo. Babaguhin niya ang ating puso, tayo'y kanyang papatawarin, and He will remember no more our sins. Ayun po ang maganda po roon, no? Hindi niya na po ibabalik po yan at hindi niya na yan isusumbat sa atin. Kaya purihin ang Panginoon sapagkat binibigyan niya tayo ng ganitong pagkakataon. Subalit ito po, ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan sa atin ng Panginoon ay nagaganap lamang kung tayo po ay naisuko na natin yung buhay natin sa Kanya. We have fully surrendered our lives to God sa pamamagitan ni Hesus Kristo. No? Kaya po, kung hindi po natin yan nararanasan na ito po yung pagkakataon na lumapit tayo sa kay Jesus at hilingin natin na ang Panginoon Hesus ang siyang magpatawad ng ating kasalanan, buksan natin ating puso at hayaan natin siya na siya maghari sa ating buhay. At kapatid, kaibigan, tiyak po yon kapag siya na po ang nananahan sa ating puso, siya na ang Panginoon ng ating buhay, tiyak po yon, tayo po'y kanyang sasamahan. At yung mga nabanggit po natin na pagpapatawad, yung nabanggit po natin kanina na paglilimot ng Panginoon ng ating mga kasalanan ay maging tiyak at maging tunay na kaganapan, sapagkat yun po ang nature ng ating Panginoong Hesus. Yun po yung kanyang naisin sa bawat isa sa atin, na tayo'y manumbalik sa Kanya, na ating mga buhay ay ating isuko sa Kanya, hayaan natin siya na siya maghari sa ating buhay, sapagkat after all, siya naman lumikha sa atin, di po ba? Siya naman ang nagbigay sa atin ng buhay na ating pinanghawakan sa ngayon. Kaya purihin ang Panginoon, tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyong paalaala sa araw na ito na kung saan po, Panginoon, pinakita niyo po na wala pong bagay, Panginoon, na maaari po naming maitago sa inyong harapan. Lord, in due time, you will expose every sin of ours, O God. Lord, in due time, you will expose the things that we have been hidden, O Lord, before the sight of men, and yet you know everything, O God. Lord, humihingi po kami ng kapatawaran sa mga bagay po na amin pong mga ginawa na akala po namin hindi po nyo nakikita, subalit Lord, nakikita nyo po.
Father, for those even among us na hindi pa po naranasan ang personal na relasyon sa inyo, Lord, hinihiling po namin, Panginoon, buksan po nila ang kanilang puso at tanggapin ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo, Panginoon, na siyang kabayaran ng aming po mga kasalanan. Maraming maraming salamat, Panginoon. Lord, as we continue on with our study today, I pray, Father, that you go with each and every one of us, even those, Lord, sa mga kasamahan pa po namin na papasok pa lang po sa aming pong training na ito. Lord, we pray, Father, that you go with each and every one. Lord, even we pray, Father, na maging maayos po ang internet signal, Panginoon, upang sa gayon ay tuloy-tuloy po ang aming pong maging pagtuturo, pag-aaral para sa araw na ito. Maraming maraming salamat. Ang lahat ng papuri, ang lahat ng pagsamba ay aming ibinabalik sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen. Ayan po, ano po? At ayan, what time is it now? It's 12 o'clock. So magta-time out muna tayo for a while and then we'll be back after 1 or 2 minutes. God bless and see you in a little while. Bye for now.